Maria Ozawa kay David Licauco, "We get along in a mother-son relationship." Masaya ang Japanese actress na si Maria Ozawa na napabilang sa G negatibo 7 show na Pulang Araw. Sa bagong papel na ito, ginagampanan ni Maria si Haruka Tanaka, ina ni Hiroshi Tanaka na ginagampanan ni David. Ibinahagi ni Maria ang kanyang excitement at nerbiyos tungkol sa bagong papel. “It was really fun. First, of course, I was very nervous, but as the day went on, it was really nice." Ano ang mga hamon at gantimpala ng pagpasok sa bagong papel sa isang banyagang produksyon? Ibinahagi rin ni Maria kung paano siya naghanda para sa kanyang papel bilang ina. Kumonsulta siya sa mga kamag-anak sa Japan para maintindihan ang tradisyonal na pamamahala ng mga magulang, dahil nais ng direktor ng show na maging tunay ang pagganap sa isang pamilyang Hapon. Sabi ni Maria, “I actually asked around in Japan, like, really aunties, and how they kind of raised the kids, and how, cause heard from the director, he really wanted to be really traditional, like, real Japanese family." Paano nakakatulong ang kulturang konsultasyon sa pagganap ng isang artista sa papel na nangangailangan ng tiyak na kultural na pagiging totoo? Ang pakikilahok ni Maria sa show ay nagdala ng kasiyahan sa kanilang relasyon ni David. Naalala niya ang viral na video noong Enero 2024 kung saan mali na sagot ni David ang Ozawa nang tanungin tungkol sa pangalan na Maria sa Family Feud. Nakita ni Maria na nakakatuwa ang insidente at sinabi, “It was so funny because before I met him, I think I saw one of the shows. It was trending in Japan also." Paano nakakaapekto ang mga viral moments sa chemistry at rapport ng mga artista sa set? Ang koneksyon nina Maria Ozawa at David ay pinalakas ng karanasang ito, na nagbigay ng higit pang tunay na relasyon ng ina at anak sa Pulang Araw. Komento ni Maria, “It was really fun, and it was nice, like, we had something to talk about and I think we get along in a mother-son relationship." Gaano kahalaga para sa mga artista na bumuo ng rapport at chemistry bago magsimula ng proyekto? Ipinahayag ni Maria ang kanyang pasasalamat sa E! Network para sa pagkakataong ito, lalo na pagkatapos ng matagal na pagliban sa pag-arte. Sabi niya, “I am very grateful, and I haven't been acting for a long time, so was a bit worried at first. But I'm very happy for this opportunity that Tez gave me, and I hope it will be a great success." Paano nakakaapekto ang pagbabalik sa pag-arte pagkatapos ng break sa kumpiyansa at pagganap ng isang artista?